Si Ishan ay isang 8 taong gulang na malikhaing bata at kilalang basagulero ng kanyang mga kalaro. Binagsak niya ang lahat ng mga subject at maituturing na pinakabobong estudyante sa kanyang klase. Nasa pangalawang taon na siya sa grade 3 at kung titignan ang kanyang report card, kailangan niya muling umulit sa kaparehong grado. Sa kabaliktaran ni Ishan, ang kanyang kapatid na si Johan ay isang huwarang estudyante. Bukod sa pag-aaral, naglalaro siya ng tennis at lalaban sa paparating na Interstate Tennis Championship. Madalas ding mapaaway si Ishan sa mga kalarong nambubuli sa kanya. Isang araw, inireklamo ng isang ina si Ishan sa kanyang ama na si Nand Kishore. Humingi siya ng tawad sa dalawa sa maling iniasal ng kanyang anak. Nang sila'y makaalis, itinulak niya si Ishan sa sahig para disiplinahin ang bata. Bagamat mahal ni Nand Kishore ang kanyang mga anak, masyado siyang malupit kay Ishan. Naniniwala siya na mababa ang grado ni Ishan at kawalang kakayahang gawin ang mga simpleng bagay dahil sa kanyang katamaran. Sa sumunod na araw, inutusan si Ishan ng English teacher na basahin ang isang linya sa libro. Sinubukan niya ang lahat ngunit halos hindi man lang siya nakabuo ng isang salita. Nahihirapan siyang intindihin ang mga letra, ngunit napagkamalan siyang pilyong bata ng guro at pinalabas sa kanyang klase. Hindi na bago para kay Ishan ang maparusahan. Sa katunayan, madalas siyang nasa labas ng classroom dahil ang tingin sa kanya ng mga guro ay istorbo sa ibang estudyante. Noong araw ding yun, hindi nagawa ni Ishan ang kanyang takdang aralin sa mathematics. Upang maiwasang mapagalitan, tumakas siya sa paaralan at ginugol ang buong araw sa paglakwatsa sa bayan. Ini-enjoy niya ang buong araw, bumili ng sorbetes, nagpalipas ng oras sa tabi ng dagat at sinuri ang lahat na dumadaan. Sa katapusan ng araw, bumalik siya sa school bus na walang nakakapansin sa kanyang pagliban. Sa bahay, makikita natin siyang gumagawa ng magandang painting. Mahilig magpinta si Ishan at gamit ang malikhain niyang isip, nagre-resulta ito sa sobrang gandang sining. Maya-maya, sinubukan siyang turuan ng kanyang ina na si Maya at pinagawa ang kanyang takdang aralin. Ngunit napansin niyang sobrang pangit ng kanyang sulat kamay at halos hindi makaspell ng kahit na anong tama. Iniugnay niya sa katamaran ang kanyang kawalang kakayahan at pinagalitan ang bata tulad ng iba. Kinabukasan, kailangang magpakita ni Ishan ng excuse letter mula sa kanyang mga magulang. Nakiusap siya sa kanyang kapatid na gawan siya ng sulat para sa kanya. Pinapangako siya ni Johan na hindi na siya muling tatakas sa klase at ginawa ang excuse letter. Pinakita ito ng bata sa kanyang guro at hindi man lang nagduda sa pagiging tunay nito. Nagpanggap din siyang may ubo para magmukhang galing sa sakit. Sa araw ding yun, sinorpresa ang mga bata ng isang pagsusulit sa mathematics. Iniabot kay Ishan ang pagsusulit pero parang sumasayaw ang mga titik para sa kanya. Ang unang tanong ay 3 times 9. Ang naisip ng bata ay ang ikatlong planetang Earth at ang ikasyam na planetang Pluto na nakikipaglaban sa bawat isa.
Nagpantasya siyang sinisira ng Earth ang Pluto at nangatwiran na ang sagot ay 3. Iniwan niyang blangko ang mga natitirang tanong at pinasa na ang test paper. Nang tanungin ng kanyang mga kaklase, kumpiyansya siyang sumagot na nasiyahan siya sa pagsusulit. Sa sumunod na araw, nakabalik na si Nand Kishore sa kanyang business trip. Tuwang-tuwa si Ishan sa pagbalik ng kanyang ama at niyakap ito ng mahigpit. Subalit habang sila'y nag-aalmusal, nahanap ni Nand Kishore ang peking excuse letter noong nakaraang araw. Sa kanyang pag-iimbestiga, kanyang nalaman ang tungkol sa pagtakas ni Ishan sa paaralan. Kinabukasan, pinuntahan ng kanyang mga magulang ang prinsipal at kinundina ang pag-uugali ng bata sa klase. Kanila ding nalaman ang tungkol sa pagsusulit sa math at resulta nito. Ipinagpalagay ng prinsipal na si Ishan ay isang special child at kailangang ipadala sa paaralan ng mga batang merong kapansanan. Nag-alala ang parehong magulang sa kinabukasan ng kanilang anak kaya nagpasya silang ipadala si Ishan sa isang boarding school. Ganap na salungat si Ishan sa ideya. Umiiyak siyang nakikiusap na panatilihin siya sa bahay. Kahit na ayaw ding mapahiwalay sa kanya ng mga magulang, ginawa nila ang sa tingin nilang makakabuti para kay Ishan. Nang gabing yon, nanaginip si Ishan na naiwan siya ng kanyang ina at nagising na sumisigaw. Nang sinubukang pakalmahin, nangako siyang mag-aaral ng mabuti kung hahayaan siyang manatili sa bahay. Nadurog nito ang puso ni Maya, ngunit nanindigan si Nand Kishore sa kanyang desisyon. Dumating ang araw na dinala si Ishan sa boarding school sa kanayunan. Makakasama niya ang ibang bata sa isang dorm at isang beses lang sa isang buwan papayagang makipagkita sa kanyang pamilya. Isa itong bangungot para sa 8 taong gulang na unang beses na mapapalayo sa kanyang tahanan. Pagkatapos na maglibot sa paaralan, umalis ang pamilya na may mabigat na puso. Pinagmasdan lang ng bata ang pag-alis ng kanilang sasakyan na merong luha sa kanyang mga mata. Nanatili siyang tulala ng ilang minuto kahit na hindi niya na nakikita ang sasakyan. Nang dumating ang dilim, naglakad siya papasok sa dorm habang patuloy na umiiyak. Hindi siya nakikipag-usap sa kahit na sino at halos hindi kumain ng hapunan. Sa gabing hindi siya makatulog, pumupunta siya sa banyo at doon umiiyak ng tahimik. Samantala, nakarating na si Maya sa bahay at kinuha ang mga gamit ni Ishan. Nakita niya ang isang flipbook ni Ishan habang inilalayo mula sa kanyang pamilya. Nadurog ang kanyang puso nang ma-realize kung gaano kahirap sa bata na mapalayo sa kanyang pamilya. Pinipilit ni Ishan na gawin ang mga normal na bagay katulad ng pagsintas ng kanyang sapatos at pagtali ng kanyang kurbata. Sa kanyang unang araw, pinaupo siya sa harapan ng gurong si Mr. Tiwari kasama ang nangunguna sa klase na si Rajan.
Na-realize ng mga guro na hindi normal si Ishan. Halos hindi siya nakikinig sa klase at laging napaparusahan ng kanyang mga guro. Palagi siyang pinapadala sa labas ng klase bilang parusa at pinapaalis sa mga aktibidad dahil sa pagsira nito. Sa paglipas ng panahon, sobra siyang nadismaya dahilan para punitin niya ang kanyang libro at itinapon ito sa basurahan. Huminto na siyang maging mahusay sa klase, nalubog sa depresyon at pagkamuhi sa sarili. Nang dumating ang kanyang mga magulang upang siya'y bisitahin, nagkulong siya sa loob ng kwarto at umiyak sa unang pagkakataon simula noong huli silang nagkita. Sa kanilang pagpupumilit, tumakbo siya palabas at tumakbo ng ilang lap sa basketball court para magrebelde. Dinala siya ng pamilya sa isang hotel ng isang gabi upang bigyan siya ng pahinga mula sa klase. Binigyan siya ni Johan ng mga gamit sa pagpipinta bilang regalo, ngunit ang hindi niya alam, isinara niya na ang kanyang pagiging malikhain at tuluyan ng tumigil sa pagpipinta. Kinabukasan, nagpaalam na ang kanyang pamilya at iniwan muling mag-isa si Ishan. Kalaunan sa araw na yon, si Ishan ay nasa pinakamababang yugto ng kanyang buhay. Nakatingin siya sa ibaba ng terrace habang iniisip ang mangyayari kung siya'y tatalon mula sa gusali. Pinigilan siya ng kanyang nag-iisang kaibigan at sinabi ang tungkol sa bago nilang guro sa sining. Hindi ito masyadong inisip ni Ishan dahil wala pang guro ang tumulong sa kanya. Subalit nagulat ang mga bata nang pumasok ang bagong guro na si Ram habang nakasuot ng clown costume. Kinakantahan niya ang mga bata, tumutugtog ng plauta, pinasayaw sila at hinayaan silang magsaya sa klase. Bagamat gusto ito ng lumang Ishan, ang malumbay na bata sa ngayon ay hindi na nakikilahok sa anumang aktibidad. Bilang kanilang unang gawain, ang mga bata ay inutusang gumuhit o magpinta ng anumang nais nila. Nagsimulang gumuhit ang mga bata ng ilang bagay, ngunit hindi man lang ginalaw ni Ishan ang kanyang papel. Ipinagpalagay ni Ram na kumukuha lang ang bata ng oras para mag-isip, ngunit kahit matapos ang klase, blangko pa din ang papel ni Ishan. Tinanong siya ni Ram kung ano ang kanyang problema, ngunit hindi siya nakatanggap ng sagot mula sa bata. Nang gabing yun, tumawag si Maya para kausapin si Ishan, ngunit nakahawak lang siya sa telepono at hindi man lang nagsalita. Ipinaalam kay Ishan na kailangan nilang ipagpaliban ang sunod na pagbisita dahil sa tennis competition ni Johan. Para kay Ishan, kinukumpirma lamang nito na wala nang pakialam sa kanya ang kanyang mga magulang. Tumulo ang isa niyang luha at umalis na wala man lang sinasabi. Sa sumunod na araw, nakita ni Ram na nakaluhod si Ishan sa labas ng classroom. Dahil sa pagkaintriga ng kanyang personalidad, tinanong niya si Rajan tungkol kay Ishan.
Binunyag ni Rajan na nahihirapan si Ishan na unawain ang mga titik kahit gaano pa niya subukang matuto. Nagtuturo si Ram sa mga batang may kapansanan kaya malapit siya sa mga espesyal na bata. Upang malaman ang sakit ni Ishan, binasa niya ang lumang notebook ng bata at nakahanap ng pattern na merong magkakaparehong pagkakamali. Kahit na nagtuturo siya sa mga espesyal na bata, hindi maalis sa kanyang isipan si Ishan. Meron siyang kaparehong problema nung siya'y bata pa, kaya naaawa siya sa bata. Pagkalipas ng ilang linggo, nalaman niya ang aktwal na problema ni Ishan at naglakbay sa kanyang bayan upang makipagkita sa kanyang mga magulang. Tinanggap nila ang guro at hinayaan siyang tingnan ang kwarto ni Ishan. Nagulat si Ram na nagpipinta pala noon si Ishan. Lalo siyang nalungkot dahil nawala na ang interes ng bata dahil sa binibigay na pressure ng kanyang mga magulang. Minaliit ni Nand Kishore ang kanyang anak at pinaalam na siya'y tamad mag-aral. Gumanti si Ram at pinakita sa kanila ang pattern sa mga pagkakamali ni Ishan. Madalas niyang binabaliktad ang mga titik na para bang nahihirapan siyang makita ang pagkakaiba ng mga ito. Gayunpaman, iniugnay ito ng ama sa katamaran ng bata, ngunit tahasang sinabi ni Ram na siya'y nagkakamali. Dineklara ni Ram na si Ishan ay may neurological condition na tinatawag na dyslexia, dahilan para hindi niya maintindihan ang ilang mga pattern tulad ng mga letra at mga salita. Tiyak na nahihirapan ang bata dahil walang nakakaintindi na hindi siya marunong magbasa at ipinagpalagay na siya ay tamad. Para mas maintindihan nila, hiniling ni Ram na basahin ni Nand Kishore ang banyagang titik na nakasulat sa kahon. Nang pinagalitan si Nand Kishore nang hindi niya maunawaan ang mga titik, kanyang na-realize kung ano ang pinagdadaanan ng kanyang anak. Gayunpaman, tumanggi siyang tanggapin na makakakuha ng magandang trabaho ang anak gamit ang kanyang hilig sa pagpinta, ngunit determinado si Ram na patunayang siya'y nagkakamali. Pagbalik niya sa paaralan, tinuruan niya ang mga bata tungkol sa mga sikat na historical figure na hindi gaanong magaling sa eskwela noong bata pa sila. Nagbigay siya ng mga halimbawa ng mga siyentipiko, mga sikat na aktor at mga pilosopo na magpapagaan sa pakiramdam ni Ishan. Nang magtanong si Ram kung sino ang nag-imbento ng bumbilya, nagsalita si Ishan sa unang pagkakataon at sumagot na si Thomas Edison. Nakakita si Ram ng kislap ng pag-asa para matuto ang bata. Nang dumating ang hapon, si Ishan ay nasa tabi ng lawa nang gumamit ang bata ng lastiko upang makagawa ng gumaganang bangka. Humanga si Ram kaya inuwi niya ang istruktura at tinago ito bilang dekorasyon. Nagsimula muling dumaloy ang pagiging malikhain ni Ishan, ngunit mahaba pa ang kanyang lalakbayin bago siya matutong mag-aral tulad ng ibang batang kaedad niya. Isang araw, pumunta si Ram sa prinsipal at pinaalam ang tungkol sa problema ni Ishan.
Nagmungkahi ang punong guro na ipadala siya sa paaralan ng mga batang merong espesyal na pangangailangan, ngunit kumpiyansa si Ram na kayang mag-aral ni Ishan kasama ang mga regular na bata. Nang sinabi ng prinsipal na hindi ito posible, pinahayag ni Ram na tuturuan niya si Ishan araw-araw pagkatapos ng klase. Sa mga sumunod na araw, gumamit si Ram ng iba't ibang makabagong pamamaraan upang matulungan si Ishan na makilala ang mga titik ng alpabeto. Tinuruan niya ito gamit ang sandbox, mga clay, sensory method, at iba pa. Gumamit din si Ishan ng audiobooks at hagdan para matuto magbilang. Sa loob ng 2 buwan, nagsimulang maintindihan ni Ishan ang mga titik na hindi kayang ituro ng ibang guro sa loob ng ilang taon. Isang araw, pumunta si Nand Kishore sa paaralan upang ipagmalaki kay Ram kung gaano sila nagsaliksik tungkol sa kalagayan ng anak at nais niyang malaman ng guro na hindi siya pabayang ama. Ngunit sinisi siya ni Ram dahil siya ang dahilan kung bakit nawala ang tiwala ng bata sa sarili na hindi kayang itanggi ni Nand Kishore. Sa kanyang paglabas, nakita niya si Ishan na sinusubukang magbasa mula sa notice board. Sobra siyang nagsisisi sa hindi sinasadyang pananakit kay Ishan. Naluha siya at hindi magawang humarap sa kanyang anak. Pagkalipas ng ilang araw, nag-organisa si Ram ng isang kompetisyon ng pagpipinta para sa mga estudyante at mga guro. Ang lahat ay nagtipon sa amphitheater at nakilahok. Ginamit ni Ishan ang painting supplies na iniregalo sa kanya ni Johan. Nagsimula ang kompetisyon at naging abala ang lahat sa pagpipinta. Maging ang mga guro ay nasiyahan sa kaganapan at ginawa ng lahat ang kanilang makakaya. Lumikha si Ishan ng magandang painting ng kanyang sarili habang nakaupo sa tabi ng lawa. Pumunta siya sa harapan upang ipasa ang kanyang ginawa at nakitang pininta ni Ram ang kanyang larawan. Makalipas ang ilang sandali, ipinahayag na ang mananalong painting ay ilalagay sa harap ng bagong edisyon ng kanilang yearbook. Pinahayag ng principal na naging mahirap ang pagdedesisyon dahil dalawang painting ang nangibabaw, ang kay Ram at ang isa ay kay Ishan. Sa huli, si Ishan ang dineklarang panalo habang ang pangalawang premyo naman ay napunta kay Ram. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, naramdaman ni Ishan na kinikilala ang kanyang talento. Hindi niya napigilang umiyak at tumakbo sa guro para yakapin ito. Sa huling eksena, pumunta sina Maya at Nand Kishore sa paaralan para sa meeting ng mga magulang at mga guro. Ipinagmalaki ng prinsipal ang talento ni Ishan habang pinapakita ang harapan ng yearbook. Nagulat ang mga magulang dahil hindi sila sanay sa ganitong atensyon. Kinalaunan, pinakita ng mga guro sa mga magulang ang report card ng bata at pinuri ang mabilis na progreso ni Ishan. Sa labas, pinapanood ng mag-asawa ang kanilang anak at napaiyak sa sobrang kaligayahan. Nagpasalamat si Nand Kishore kay Ram sa pagtulong nito kay Ishan at humingi ng paumanhin sa kanyang iniasal. Sa katapusan, nagpaalam na si Ishan kay Ram at bumalik na sa kanyang bayan para magbakasyon.